Hi guys, ito kami ngayon sa Sitio Kubuhan at binalikan namin yung patubigan na ginagawa dahil ngayon lang natapos yung makina na ipina-rewind. So yan guys, bago na uli yung ano, ni-rewind yung makina, ayan. Bago na uli. Tapos ito ngayon yung tubig, umandar na. Yan. So yan yung tubig ngayon. Yan. Oh. Ayan guys, so malakas na malakas na ang tubig at yun nga, at ngayong hapon lang namin natapos na ikabit dahil sa inantay talaga namin yung ano, yung pag matapos yung ano, yung makina na ni-rewind. So yan guys. At naikap naman namin ngayon at yun, naikabit na namin. At ibababa na lang namin yung boom guys. Ayan. Nandiyan pa kasi nakakabit yung boom. Ayan. So nakakabit pa yung boom. At ngayon ay ibababa namin. So guys, tatlo lang kami ngayon. Ayan si Anthony Agonis. Pinaka gwapong lalaki ng Sitio Rustan. Yun namang isa, si Totong Janly. Ayan oh. Janly Consular. Ayan oh. So, ayan oh.
Guys, so, nakita ko samurai guys, oh.
Ayan guys.
Samurai vintage.
Samurai guys. Ayan oh. Vintage. Vintage ba yan? <laughs> Sige guys, nakakita ng samurai.
Samurai guys.
Oh guys oh. Nakabaon sa lupa guys.
Guys, oh.
Samurai ng hapon guys. Oh. Kinakalawang na guys, samurai ng hapon. Ayan oh. Grabe oh. Samurai ng hapon ito. Baka mayroong treasure dito guys. No? Kasi may samurai ng hapon dito guys. Ayan oh. Oh. Oh guys.
Guys, so yung kasama namin, petics lang, walang ginagawa yan, pero nasa yan.
Ayan, kasama namin guys. Petics lang yan guys. Petics lang yan guys. Walang ano.
Walang ginagawa, pero nasa
Walang ginagawa. Alay mo sumama sa amin guys, nakayuko lang, ganyan lang. Parang nasisira na ng bike siya guys. Ayan oh. Pinirik yata ni Kika ito guys. Ayan. <laughs> Ayan guys. Ayan guys. Yan ang aming ano, ayan ang aming video ngayon. At isasama namin sa vlog ito guys. So yan, at magbababa na kami guys ng ano, ng boom. Amin ang itatap yung sagunal, ay yung subong at para maiayos na namin. So yun guys. At ano, sa lahat ng aking mga viewers, huwag lang kayo magsama mag-play, mag-follow. At salamat sa mga bagong followers na pumasok sa akin ngayong buwan na to. Welcome po kayo sa Vlog ko, guys. At asahan nyo, magiging supporter nyo ako sa inyong pag-vlog. At sana naman gayon din kayo sa akin. So yun guys, hanggang dito na lang. God bless you all. At sa lahat ng aking mga followers. Yan, bye-bye you.